What's up? Kumusta sa inyo, mga kaibigan? Ngayon, wala sila mama. Pumunta sila Nueva Ecija dahil para bisitahin yung puntod. Ikaw, ano masasabi mo sa vlog natin?
Tulog na. Tulog na ako.
Hindi, wala siyang tulog. Magmula kagabi hanggang ngayon. Gising pa rin. Ano oras na? It's 7 in the morning. Guys, nakalabas na tayo. Nailabas ko na yung motor at pupunta na kami ng palengke ni Yaman. Ayun na, nagurong si Yaman. Ba't ang labo? Bo! Kalbo ko ngayon. Mamaya na lang.
Namumuti.
Ba't kaya? Ay, sa taas. Guys, taas, taas. Yan. How long have you been wake up? Tama ba yan? Gumagawa ng plates.
Bakit?
Ano masasabi mo sa day in life of long weekend? Tinutubuan ka na rin ng balbas, boy. Manood ka sa vlog ko ah, Marvin Magalong Villanueva. Yan o, kasali siya kami, siya wala.
Di ba?
Di ba? How sarcastic it is. Computer niya yan, pero wala siya.
Ulol pa.
Di ba nakakatawa yun, guys? Okay, mamaya na lang. May nag-number. Yun ang may nag-number. Nandun na. Papaalis.
Nagluto ko siguro si Jenny kagabi.
Sabihin mo sa vlog. Ano ba dyan? Saan? Ano naman? Hindi ba tayo nakakain? Wow, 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 wow.
Wa, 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 wa. Bakit? Wa, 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 wa. Bibilugan ka.
Taparera ko. Taparera. Wala tayong pambarya.
Wala daw tayong pambarya, sabi ni Marvin Magalong. Huwag na. Go! Up. Daan.
Lapit na ako.
Sige, idol. Diretso mo, idol. Meow. Hello, idol. <laughs> No, idol, oh. Hindi tayo kilala dito, kaya pwede tayo mag-video. Ano ba salita? Idol, ako naman ah.
Baliw.
<laughs>
Ah. Talaga.
Magkaisa sila. Talagang magkaisa sila.
Aso. Bubukas na kami, guys. Bye-bye na muna. So guys, bago na akong gupit. Kaya ako ang magtitinda ngayon. Boy, tinda ako ngayon. Time lapse. So guys, nakauwi na ako ngayon. Galing sa tindahan namin. Yan si JB. Ako, so, bibili ako sinigang. Iti-take over ni JB tong vlog.
Sisinigang ako, ikaw na nga yung maasim.
Sisinigang daw ako, siya naman hindi. Ayun. So guys, di na ako naka-video kagabi. Kaya tamad na ako mag-video. Itong day, dito ako natatapusin yung vlog ko. Tulog. Tulog sa eyeball. Tulog sa eyeball. Yeah. Eyeball. Oh, tingnan mo, titilpakin niya pa ako. Kaya tingnan mo. Eyeball. Eyeball.
Oh.
Hindi ka naman, isang smirk naman dyan, eyeball. Isang smirk ka dyan, eyeball. Bye-bye.